One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, happy Thursday sa atin lahat ng bonggang-bongga. Sana lahat kayo ay nakapag-Ovaltine na ng todo-todo. Diyos ko, kung ako naman ang tatanungin ninyo, ito, ang sama ng pakiramdam natin since yesterday. Diyos ko, grabe. As in talaga hindi ko na nakaya. As in talagang natulog na ako ng bonggang-bongga kagabi after ko mag-edit ng video ko yesterday. Pero eto, syempre lumalaban pa rin tayo at hindi dahilan ang ganitong karamdaman para tumigil tayo sa mga ginagawa natin. Kaya pa naman. So, laban lang. So, eto nga, marami akong hatid na chika sa inyo ngayong araw na to. Oh my gosh. Sisiguraduhin ko magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon ng bonggang-bongga. Kaya guys, huwag na natin patagalin ang ating mga chika. Para sa una natin chika, sabing ganon, our Miss Supra Asia 2024 na si Althea Ambrosio, saan pageant pa kaya siya bagay sumali? Well, si Althea, alam niyo sa totoo lang, kung photos ni Althea ang titignan ko, talagang napakaganda niya. Sobrang nagagandahan ako at parang feeling ko talaga kung ilalaban mo siya sa international pageant, kakabog ang beauty niya. Pero kasi syempre, kailangan din talaga ni Althea na pag-aralang maigi yung mga galawan na caliber talaga kasi doon siya medyo kulang yung kanyang pasarela, hindi ganun ka bongga. At kung babalik siya sa pageant, make sure lang na matrain niya yung sarili niya ng todo-todo kasi magaling naman si Althea, in fairness naman. Pero ayun nga, medyo kulang lang sa hataw at saka sa kalibre na alam mo yon na parang kung ilalaban mo uli siya, parang siguradong manalo siya. So, yun yung kailangan niyang paghandaan. I love Althea Ambrosio. Pero sa ngayon, tingin ko, sa Binibining Pilipinas, pwede siya maging Binibining Pilipinas Globe o kaya International. Why not, di ba? Kasi yung beauty kasi ni Althea, hindi ganun ka strong. So, kalmado lang yung datingan niya. Kaya parang feeling ko, pwede to sa Binibining Pilipinas. Kaya try natin kung in the future maisipan niya sumali sa Binibining Pilipinas. Kayo ba, saan nyo ba nakikita si Althea na dapat sumali ng pageant? So, comment below mo yan. And then, of course, para sa sumunod natin, chika, Mama Sam, Miss World, Miss Universe, Miss Earth, kaninong queen ka talaga na masasabi mo ay galawang queen at nagagandahan?
Kay Miss World, sa totoo lang, gusto ko yung beauty ni Miss World kasi kapag tinitignan mo siya sa mga photos niya o kaya sa video, napaka-inosente ng dating, no? Yung hindi ba matapang yung kanyang pagkamistisa. And I like the way kung paano siya gumalaw. Talagang napaka-class at queenly yung dating. So gusto ko yung beauty ni Miss World more than kay Miss Universe at kay Miss Earth. Pangalawa syempre si Miss Earth. Si Miss Earth naman natatalinuhan ako sa kanya. Magaling ang naging Miss Earth Queen natin ngayon. Kaya sabi ko, ay, bongga to. Si Miss Universe, ewan ko na lang sa kanya. <laughs> Charot. So, pero maganda din naman si Miss Universe. Pag tinignan mo yung mga mata niya, talagang masasabi mo, wow, Miss Universe. But I love Miss World. Gusto ko yung beauty ni Miss World kasi wala akong nakikitang photos niya na hindi ako naaakit sa ganda niya. Kasi nakikita ko yung innocent look at queenly look niya. Di ba? Kayo din ba? And then, para sa sumunod natin, chika, Mama Sam, preliminary gown. So, kailangan ba talaga yung mga pambato natin sa Miss Universe ay kailangan yung kanilang preliminary gown ay hataw na? To be honest, ang candidates natin sa Miss Universe, okay lang din naman na hindi na sila magpalit for the coronation night. But eto ha, ang naobserbahan ko, yung ibang kandidata natin, soso lang yung inilalaban nila sa prelim. Tapos may nakahanda silang damit para sa finals na bonggang-bongga. Eh ang problema, hindi na sila nakakalusot sa semifinal. So hindi na nila nagagamit yon. Kaya dapat, pag yung lalaban sila sa international pageant, no, halimbawa sa Miss Universe, prelim pa lang dapat pasabog na sila, bongga na, huwag silang magsusuot ng damit na para ang feeling nila soso lang and then magpapasabog sila sa coronation. Lalo na ngayon, ang feeling ko kasi sa prelim pa lang kumukuha na ng mga kung sino ba yung ilalagay natin sa title, sino ba yung ipapasok natin sa top 5, sino ba ilalagay natin sa top 12, and then kahit humataw ka na <laughs> ng coronation night, body wala na. Ganyan yung nangyari kay Chelsea Manalo eh. Prelim, parang kalmado-kalmado lang yung laban na ginawa niya. Tapos pagdating ng coronation night, doon niya ibinuhos yung lakas at galing niya. So, na-confuse tuloy yung judges sa kanya. Parang, ha? Bakit mo binago? So, yun. So, dapat sa prelim pa lang, hatawin mo na. Sa prelim pa lang, pasabog ka na sa gown. Huwag ka nang maghintay na ng mapasok ka muna sa semifinals tapos doon ka magpapasabog. Ano ba? So, ganyan yung nangyari kay Michelle Dee. So, hanggang ano lang nilagay siya doon sa top 10, eh pasabog yung gown niya. So, <laughs> baliwala na, di ba? So, yun. So, sana matuto yung mga kandidata natin na lumalaban sa international pageant na prelim pa lang, hataw na dapat. Huwag nang mag hold back, hold back.
Tanggalin nila yung you know when you pick. <laughs> Dapat ano yon, wag na nilang sundin yon. Dapat prelim pa lang, parang dapat reyna ka na. So, yan, ganon, di ba? So, yan. At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, Myrna Esguerra, handa na for the 7 Miss International Crown para sa Pilipinas. Tingin mo, Mama Sam, siya kaya ang makoronahan ngayon 2025? After natin may El Tocuyo sa Miss International, maraming nagdududa ngayon kay Myrna Esguerra na naku, mukhang delikado to para sa corona ng Miss International. Maraming nagdududa kay Myrna, naku, mukhang delikado to para sa corona ng Miss International. At ayun nga, so sabing ganon, dapat daw, wag na daw natin putulin yung ano, wag daw natin, ang sabing ganon, dapat daw ang Binibining Pilipinas, wag daw mag-try ng mga, alam mo yon, ng experiment candidates na inilalaban natin sa Miss International kasi alam naman na daw nila kung ano yung mga dapat gawin. Ako naman, ang thought ko naman dyan, nagkataon lang siguro talaga na na El Tocuyo si Angelica Lopez, pero hindi mo naman din mabiblame talaga, di ba, si Myrna Esguerra. Eh, iba naman si Myrna, iba naman si Angelica. And ako naniniwala ako na mas potential talaga si Myrna Esguerra sa Miss International kesa kay Angelica Lopez. Si Angelica Lopez kasi agresibo siya. Eto si Myrna Esguerra, very queenly yung dating. Ewan ko, ganun yung nararamdaman ko. From the beginning pa lang naman, di ba, marami nagsasabi si Angelica Lopez, naku, baka ma-El Tocuyo to sa Miss International. Kasi nga, yung galawan niya pang Miss Globe. Siguro kung nilagay nila sa Globe etong si ano, eh, hahataw yan sa Miss Globe. Baka nag-runners up pa yan o nag-title pa. Pero kung ang nilagay nila sa Miss International ay si Anna Lakrini, sa Miss International, I think nakapwesto pa tayo ng bonggang-bongga o baka nanalo pa tayo, di ba? So yon, mali kasi yung pagkaano ng ano eh, ng Miss ng Binibining Pilipinas dito eh, sa Queen nila nung 2023. Dapat ang ginawa nila, si Angelica Lopez ginawa nilang Miss Globe, tapos si Anna Lakrini ang ginawa nilang Miss International. So nakahataw pa yun doon ng bonggang-bongga. Eh, sana walang na El Tocuyo. Sabi nga ni Christine Ann Perez, dapat alam ng binibini ang pang Binibining Pilipinas International. Di ba? So yun, nakakaloka. Windang tuloy ako doon. Anyway, so magtiwala na lang tayo kay Myrna Esguerra at tingnan natin kung ano yung ipapakita niya sa Miss International very soon. Di ba? And then, of course, para sa sumunod natin, chika, Laban Pilipinas, Dia Mate, nagtitrain under CJ Opiaza para sa kanyang pasarela sa Reina Hispanoamericana. Tingin mo, Mama Sam, mahataw kaya si Dia Mate sa Reina Hispanoamericana ng bonggang-bongga? In fairness naman kay Dia Mate, nakikita ko yung determination niya Yung determinasyon niya para sa kanyang laban sa international pageant. At ito nga, di ba, si CJ Opiaza nga ang nagte-training sa kanya. So maganda yan kasi alam naman natin na kabugan talaga sa Reina Hispanoamericana. So mas maganda na na-prepared na prepared yung kandidata natin in terms of pasarela. At isa sa mga pinakamaganda talagang pasarela na ibinibigay ay ito talaga si CJ Opiaza. So magandang project to para kay CJ Opiaza. And then tingnan natin kung magta-title nga si Dia Mate sa Reina Hispanoamericana ngayong susunod na buwan. Pero syempre, bukod dyan, mas gusto ko rin mag-training si CJ Opiaza sa susunod nating Miss Grand Philippines. Kasi alam ni CJ kung ano ang dapat nating ipadala, alam ni CJ kung ano dapat ang hataw, at ano ang timpla sa Miss Grand, di ba? So, yun. So, sana tuloy-tuloy yan. Maganda yan. Nakita naman natin yung determination at nakikita natin na talagang ginagawa ni Dia Mate yung part niya at hindi imposible na manalo to sa Reina Hispanoamericana ngayong taon na to. Di ba? At ito nga ang sumunod na chika, Cosmo versus Universe, Mama Sam. Tingin mo, dapat nga ba talagang palitan na ng Cosmo ang Universe? Bakit naman papalitan? <laughs> Nakakaloka naman. Alam niyo, sa totoo lang, ito nga lang, di ba, kamakailan lang, may mga pumuputok na iskandalo dito sa Miss Universe na nakakaloka na pinagsasabi ni Argentina laban kay Raul Rocha, <laughs> di ba? So, syempre, nandoon tayo na parang, ano ba, totoo ba to o hindi? Pero ako tatanungin ninyo ha, hindi ako naniniwala. Nandoon ako sa part na I hope na walang mga ganito sa mundo ng beauty pageant. Dati, yes, may mga naririnig tayo na may mga ganito, pero sana naman maiwasan naman yan. Kasi wag nating dungisan, di ba? Hindi magandang tignan. Hindi magandang tignan kung may mga ganitong mga insidente. At sana yung mga girls din, huwag kayong nagpapagamit para lang manalo kayo ng corona. Ano ba? So, pagdating naman dito na dapat nga bang palitan ng Cosmo? Hindi. Walang dapat palitan. Dapat matuto din ang Cosmo kung ano ang laro ang dapat niyang gawin sa mundo ng pageantry para mas makilala siya ng husto. Dapat magkaroon siya ng sarili niyang identity na wala siyang kinakalaban. Hindi naman niya kailangan pabaksakin ang Miss Universe kasi parang ang bubot pa niya para babaksakin niya ang universe. Ang dapat niyang gawin ay paunlarin niya yung sarili niyang pageant. At ang Miss Universe naman, sana ipagpatuloy nila ang magandang kalidad ng beauty pageant nila. Di ba? So, yon, nakakaloka kasi kung ano-ano mga nagpuputukan ng mga iskandalo at ayan, may mga ganyan-ganyan na dapat palitan, dapat ganito. Oh my gosh, nakakaloka. Wala akong nakikita dapat palitan. Dapat ay pag-igihan para mas makilala at mag number one. Speaking of number one, bakit nga ba laging laglag ang MGI sa Missosology?
Kasi nga, di ba, may mga personal issue nga sila. So, kung gusto naman ilagay dyan, ilalagay naman yan eh. Kaya lang, ayun nga, eh, hindi siya nilalagay kasi may mga personal issue sila. So, ako, ang masasabi ko lang dyan, respeto din naman sa mga issue nila at kung ano man yung mga nasa loob nila. Parang feeling ko naman, ang MGI, hindi na yan questionable kung ilalagay mo yan dyan sa Big Six or isasama mo siya dyan sa Big Five. Hindi questionable yon kasi parang napatunayan naman na ng MGI sa atin kung ano ang meron sa pageant nila. At kung engagement man ang pag-uusapan, maniwala ka, sa mga pageant na yan, Miss Universe lang ang pinakamaingay na pinag-uusapan sa social media, followed by Miss Grand. So, yon. So, depende yan. Respetuhin natin yung desisyon ng Miso. Ayan ang gusto niya, ayan ang masusunod. Pero sabi nga ni Mr. Nawat, hindi naman niya kailangan na mailagay pa siya dyan or hindi naman niya hinahabol yung sarili niya na dapat tawagin siya ng tao na, oh, ako ang number one, ako ang nasa Big Six, or my major pageant na ako. Sabi nga ni Mr. Nawat, ando doon siya nakafocus siya kung paano niya pa mapapaganda yung pageant niya at paano pa gugustuhin ng mga tao ang pageant niya. And I think ang tao na mismo ang magsasabi na ikaw ang isa sa mga dapat nasa number one o big pageant. Di ba? Hindi yung sila. Kasi parang feeling ko, yung mga tao naman, andiyan dyan siya o wala, naniniwala na sa pageant ng Miss Grand. And naniniwala sila na ang isa ang Miss Grand sa mga pinakamatindi pagdating sa production, sa ibinibigay sa ating talagang activity. So, panalo doon ang Miss Grand. And I think hindi na kailangan pa, o dapat masali dyan ang Miss Grand. Eh kung ayaw ilagay, anong gagawin natin, <laughs> di ba? So, dapat nandoon lang sa tema na ipagpatuloy lang ni Miss Grand yung kanyang advocacy. <laughs> Ipagpatuloy lang ni Miss Grand yung kanyang ginagawa at hanggang sa ang tao na mismo ang maglagay sa kanya sa trono na number one. Diba? So, yon kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. So, yon. So, syempre, maraming salamat sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!